Yan, disgrasya tayo mga kamukil, maaga pa. Isang ite. Yan o. Ano siya? Talagang biak na biak mga kamukil yung ano natin, pilik mata sa baba, no? Lapit mo daw para makita ko mamaya. Malaki ba?
Mm.
Ito, wala dito. Tapos may lakad pa tayo ngayon mga kamukil, no? O, tuloy natin pag malagyan ng bandage to. Okay,
Right, mga kamukil. Yan, good morning. So, time check, alas 6. Alis na tayo sa bahay. Kwen, ato na ko, Kwen. Alis na ako sa bahay mga kamukil na. Kasi kailangan maaga dun. May ayusin dun sa Davao Project. Right, let's go. Takits na tayo dun mga kamukil. Kamukil. Yan, good morning, no? So, bali nagdagdag na naman tayo ng pang-scaffold natin mga kamukil, no? Na kukulamber yung ginamit para dito sa Davao Project. Yan, maraming nag-comment bakit lumber pa daw yung ginamit. Pwede naman daw magrinta ng metal na mga pang-scaffold. O meron naman talagang rentables, no, na mga scaffold. O, ito kasi mga kamukil, pinapili ko yung may-ari dito kasi marami siyang lote and then balak niya magpatayo ng boarding house. So kung magre-rent ng metal na mga scaffolding mga kamukil, hanggang renta lang tayo, hindi na natin mapapakinabangan pagkatapos ng project. So ito, in-advise ko sa kanila, pagkatapos ng project dito sa Davao, magagamit to sa ibang lote nila, no? Pwede itong boarding house man lang yung plano nila, so magagamit to. Dadagdagan na lang kung ano yung kulang. So maliit na lang yung kulang. So yung binibili natin dito, kumbaga hindi masayang mga kamukil, magagamit din siya sa isang project, no, na plano nilang boarding house. So kaya kukulamber yung ginamit kong pang-scaffold mga kamukil, no? Instead na magrenta tayo ng metal na pang-scaffold, no? Yan, so grabe, namaga yung mata ko mga kamukil, ah. Disgrasya kahapon sa motor, no? Ano? Buti na lang hindi tayo na ano. Inapektuhan mga kamukil, no? Yan. Dito na tayo sa project mga kamukil. Ito yung ano, na nag-aga tayo mga kamukil pumunta dito sa Davao Project, no? Kasi unang-una, punta pa tayo ng Tagum mamaya. So kailangan matapos natin dito ng maaga o maplasta natin ng maaga yung mga kailangan dito. Right? Update tayo mga kamukil, Davao Project, no? Marami ding naghihintay nito. Yan. Yung kabuuan video nito mga kamukil, puntahan nyo sa YouTube channel na to, doon yun to makikita, no? Marami kayong dagdag kaalaman mapupulot mga kamukil. Ayan, no? Okay, papansin nyo mga kamukil.
Papala, no? Nagsasandbags tayo ng mga lupa. Itong mga lupa na to mga kamukil, ito yung nagmula doon sa pinaghukayan namin ng mga kulom, no? Ng foundation, mga butas, pinakabutas natin ng ating mga foundation. Ito na yung pinaghukayan namin, no? Itong lupa na to. So kung napapansin nyo, yung mga kulom natin, yung mga butas, natambakan na rin namin ng lupa. Naibalik na namin yung lupa mga kamukil. Lahat ng mga butas, nalagyan na namin ng lupa. So yung natitira mga kamukil, nasa 70%, no? Yung natitirang lupa. So need namin itong ipapalabas para makapenetrate kami ng trabaho dito mga kamukil. You know? Mapapansin nyo, ang sikip ng area. O, ang nangyayari, pinasandbags natin and then may mini dam na naghihintay dyan. So kagabi, ninegotiate ko na to kay sir, no, sa may-ari nito. Nag-usap-usap kami kagabi kung ano yung dapat gawin ngayong umaga. So ito yung pinagplanuhan namin. So kanina maaga, may dam na dyan, mini dam. So pagdating ng mini dam, automatic yung ikakarga. Pagka habang nagbabiyahe yung mini dam, no, para ilagay ito sa kabilang lote nila ma'am. Sila din dito patuloy na nagsasandbags, nagsasako. So tamang-tama, pagdating ng mini dam dito, marami na namang ikakarga. So ganun yung proseso dito mga kamukil. And then sa kabilang parte mga kamukil, ayan, napapansin nyo, nag-ano na tayo. Alright mga kamukil. Yan. Umpisa yung pag-i-scaffold natin mga kamukil, no? So tingnan nyo mabuti mamaya or basta i-upload ko to mga kamukil kung ano yung pinakaumpisa sa paggawa ng mga scaffold, no? Ano yung mga pamamaraan, saan tayo dapat mag-umpisa, ano yung mga kailangan gamitin, spacing nitong mga pinapatay nating poste, no? Yung pinaka-minimum at saka maximum, o, meron yan. Ito kasi, may dalawa tayong pwede magamit na pang-scaffold. Meron tayong metal, meron din tayong ganito, coco lumber, no? So, decision nyo na yan kung saan sa dalawa yung gagamitin nyo. Kung tatanungin nyo kung saan makamura, pag-usapan natin yan sa susunod na video mga kamukil, no? Okay. Ayan, sila Master Buni, bali tatlo sila dito na nagtitirada, no? So, binigyan na natin ng mga sukat-sukat, forma. Si Master Buni sanay na dyan. Ayan. Isa lang yung nagpaplano sa kanilang tatlo mga kamukil para medyo mapadali yung galaw. Kasi kung lahat magpaplano, matagal, no? Kasi puro na lang baka mag-iirgo pa sa kanya-kanya nilang plano. So isa lang yung pinadala kong plano, no, kay Master Boni. So pag matayo na to lahat mga kamukil, silang tatlo, skill 2 yan. So sila na yung bahalang mag-brace nito, no? I-align ni Master Lando yung tansi natin dyan. O para maging align din yung ating poste, tuwid na tuwid siya. So pagkatapos ma-align, sila na lang bahalang patuloy sa pag-brace habang Master Boni patuloy naman sa paggawa nito, no, scaffold. Right? O, may mga kahoy na tayo. So ito lang kasi yung pinakamahirap mga kamukil, umpisa. Sa lahat ng trabaho, yung pinakamahirap nasa umpisa lang, no? Pag masimulan na natin ng konti, tuloy-tuloy na po yan, matatapos na po yan. So ganito rin yung pagpapatay ng scaffold ng bahay. Alright, thank you mga kamukil. Mamaya, update tayo, Tagum Project.